Gusto mo bang makatipid sa bill ng inyong kuryente? Ito ang solar light tube. Isang energy-saving lighting technology na makakatulong makabawas sa pagkonsumo ng inyong electric bill. Sa pag-i-install nito, kailangan mong bumutas sa inyong bubong at magdikit ng bilog na transparent glass dome. Ang dome sa bubong ay nangongolekta ng sikat ng araw mula sa iba't ibang anggulo, habang ang loob ng tubo ay may highly reflective mirror coating na nagpapadala ng liwanag papasok sa bahay. Ang ganitong uri ng tubo ay kayang magpadaan ng hanggang siyamnapu't siyam na porsyento ng sikat ng araw na siyang ipinamamahagi ng pantay sa buong silid. Walang kuryente, walang kable, lahat ay gumagana gamit lamang ang natural na liwanag. Sa araw, nagsisilbi itong ilaw na nakakapagbigay liwanag sa loob ng bahay. At sa gabi naman, ang solar energy na naipon sa araw ay nagpapatakbo sa mga built-in batteries na nagsisilbing generator. Ang galing, di ba?